Hello, good morning everyone. Nandito po tayo ngayon sa bukid na po. Sa bukid po tayo. Sa lugar sa kuya ko. Ito po. Nandito po tayo ngayon sa kuwan, magkuha po tayo ng uling. Ito po yung uling. Kukunin ko. Yun, yung uling, yun. Yun ang uling. Yun ang kukunin ko, yung uling. Dito po yung ano nila. Yun po yung kuwan, wala na pong ano, na pull out na po yung baboy dahil na ano po, tinigilan man nila dahil sa ano po nila dito. Sa ano po, marami mga manok po. <laughs> Ingay po yung mga manok. Ano po? Isa po natin. Si daming po. Buhatin po natin. Buhatin po natin ang uling. Yeah. Pong uling. Buhatin po natin.
Nandito po tayo. Pagod. Nagbuhat po tayo ng uling. Ay. Ito. Ito po. Ito po tayo sa ano. Ayan po yung mga manok. <clears throat> Ito po. Maghanap po tayo na ano. Hanap po tayo ng kuwan. Maghanap tayo ipapakain sa manok.
Ay. <laughs> Ano pinapakain yung manok, kuya? Ha? May pambubod sa manok nyo, ano?
Ako lang bubod.
Ano? Be, pengi ako. Ako na. Be, ako na, ako na. Ah. Saan doon sa ibubod sa ano, no? Ta. Bubod sa manok. Mabubod po tayo, mapakain po tayo ng manok. Yun. Nagkalat po yung mga manok nila. Eh, naghintay na po ng ano, pagkain. Ayun, takbuhan na. <laughs> Yun. Yun po. Ang ano. Nagano po sila sa kwan. Yun, punta po tayo din eh. Kainin po natin manok. Ay. Yun. <laughs> Yun. <laughs> Yun, pakain po yung kuya ko. <laughs> Yun. <laughs> Pinapakain po yung mga manok. <laughs> Po yung mga manok, ipapakain. Kain po mga manok. Yan po yung manok na pinapakain sa kuya ko. Yun. <clears throat> Dito po tayo. <clears throat> Yun. Yung Bet, pinull out mo na lahat mga baboy mo, kuya, no? Ha? Pinull out mo lahat? Yun, ito. Ito po daw yung ano, yung gamot po daw to. Yung dragon fruit. Ito po yung dragon fruit, yung laki. Yun, ito. Yun. Ito, nakikita nyo po. Yun, yung dragon fruit. Yun, gamot daw po to sa may mga sakit. Ito po, kung anong karamdaman. Yun. Ito po, laki. Ang bunga, laki. <clears throat> Tayo. <clears throat> Oo. Yun. Tayo. Po tayo sa, balik po tayo dito eh. Ito po yung bahay sa kuya ko. Hindi pa tapos po. Hindi pa natapos. Hindi pa na ano. Yun. Bahay sa kuya ko. Hindi pa tapos. <clears throat> Yun, dito po yung kamalig. Yun. Kita nyo yung paligid. Yun. Yun. Ano po yung mga paligid. Ang lawak po, ang gandang tanawin. Po, yun. Yun yung mga paligid na yan. Yun, yung <clears throat> yun, marami pong puno.
Dami pong puno dito. Tahimik na lugar po dito. Ang tahimik. Maganda po tirahan. Ang tahimik na lugar. Yun po yun. Yun. Yun po yung bahay sa kuya ko yun. Yun, hindi pa tapos po yung bahay. Ginagawa pa. Yun. Yun. Yun yung ano. Hindi pa tapos. <clears throat> Yun. <laughs> Dito kami. Tabi kami, may aso. Aso sa kuya ko. Ito po yung aso. Ito po yung aso. Tayo. Nakita nyo po yan. Yun. Yun, ang mga kapitbahay niya, layo. Yun. Yun sa tuktok. Sa ano. Yun, si Babaw. Ang layo. Yung mga kapitbahay nila. Kaya tahimik pong lugar dito. <clears throat> Yun, dito po tayo sa kalsada. <clears throat> Yun, kalsada. Dito po. Ayan. Yun, ore. Yung kapitbahay niya, yun. Ano pa. Mga malayo yung kapitbahay niya. Ito po yung ano. Yun. Yun po yung bundok. Yun. Nakita nyo po yan. Yun yung bundok po niya yan. Yung bundok, yung may ulap. Yun ang Kanlaon po. Yun ang Kanlaon. Yung pong volcano. Bulkan ng Kanlaon.
Yun. Yun po, makita niyo po yan. Yun, nagtago pa yung ano, ang bulkan na ano sa fog. Yun, tinabunan pa ng fog yung bulkan. Kaya po kung hindi tinabunan ng fog yun, makita po natin yung tuktok sa bulkan na yan. Yung sa Kanlaon. Yun, yun. Yung ano po yun. Yung fog na yan. Yun. Yun, galing sa Kanlaon po yun. Yung fog na yan. <clears throat> Yun. Yun. Yun, dito po tayo. <clears throat> May sasakyan.